Hi guys! Welcome back to YouTube channel! So this is me, Shaine. So another vlog na naman tayo kasi ang daming nagtatanong kung anong
Ano, mag-audition sa Star Spot.
<laughs> ang daming nagtatanong guys kung kailan ipapakita ko ang labas ng bahay namin.
Alam ko pag mga ganyan, ako ng eh, buntis si
So ngayon ipapakita ko na kayo sa labas ng bahay namin. So let's go! Start now! So guys, ito pala yung labas ng bahay namin.
Tapos nung ano na, yun, nakuha siya.
Ayan.
Siyempre, sa isang room na lang, papakita mo yung talent. O, anong talent mo, Miguel?
So guys, ipapakita din natin kayo sa bahay, sa anong bahay namin na isa.
Sabi niya, singing po. Ang langya-langya niya. Sabi ko, ganon? Bakit ang langya niya? Marunong ka ba mag-dance?
Punta tayo. Let's go!
Opo.
So ito pala yung bahay namin.
O sige, mami, tatawag na lang po kami, ha.
Bahay ng tita ko. Ayan.
Habang nag-ano sa telepono, pinapagalitan ko siya.
Ito pala ang bahay ng tita ko.
Sabi ko, ikaw, pinipilit mo ako mag-audition, tapos langya-langya mo
So, ayan, bahay ng tita ko yan. And then, ipapakita din natin ko kayo sa bahay ng namin. So, itong bahay namin, guys. Ayan. So, kapitbahay lang kami, oh. Ayan. And then, guys, ipapakita ko rin kayo sa bahay ng lolo ko. Nung papa, nung papa ng lolo ko na isa. So, dito siya. Dito siya, ayan. Dito yung bahay niya. Ayan. Ayan, guys. Sobrang ano kaya. Kasi wala kasi kaming bahay na is, nung isa. Kasi yung bahay namin, may nag, ano na, yung mag, uh, yung mag, ano ka, magrerenta. Yan. So, ipapakita din namin kayo sa, ano namin, sa mga alaga naming hayop, baboy. Sa mga baboy namin. Ayan. So, kanina, umulan. Ayan, guys, yung baboy namin. Ayan. So, itong mga baboy namin. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Then, ito naman sa kabila, baboy din. Ayan, guys. Ito din sa kabila, baboy din. Ayan. Alaga ng lolo ko yan. Sobrang maalaga kasi yung lolo ko. And then, hindi niya pinabayaan ng mga baboy. At yan, sobrang ano na, sobrang laki. And then, binibenta din namin kaya yan ng Palagi din kaming ano, binibenta din namin yan kapag may kapag may ano, pag may kukuha ng baboy, binibenta din namin yan. Then para mak makapera kami kasi wala kasi kaming pera guys. And then wala din <laughs> kaming ano, malaki kaming bahay pero wala naman kaming ano, pera. Yung bahay lang malaki, yung pera ang hindi komportable kasi ano eh, yung trabaho ng tita ko kasi, nagtatrabaho siya para sa sa amin, para sa pamilya namin. So, ayan.
Nagawa niya rin yung mga ginagawa ng normal
Kaya, dyan lang. Kaya ito lang ang labas namin, des. Ayan, guys. So, ito yung lolo ko. Papa ng lolo ko rin.
Siyempre, nagkakaroon na siya ng
Pakita ko sa inyo. Itong lolo ko.
love team yan, mga love team, yun.
Yan, yung lolo ko yan. Sobrang ano na. Kasi yung, ano yan, yung,
Kasi ako eh, nung bata-bata pa siya medyo
yung ta, ang, um, so guys, ayan.
nasa bahay ka na.
So guys, dito na mag-end the vlog. Salamat sa pagpanood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe kayo. Then thank you sa panonood. Bye-bye guys. Salamat.